Mabuti na lamang at mga warning shots lang pala ang mga nadinig nating putok kanina
Eh, ikaw eh.
mula sa baril ng galit na ama ni Celina. Ayon ay babala para kay Victor, ang taong pinagkatiwalaan niya at ngayon ay basag na ang tiwalang yon. Pero matinag kaya itong si Victor? Matakot kaya siya sa banta ng mga punglo, ng mga bala? Sino ang pananagutan ni Victor sa dalawa? Si Leni ba o si Celina? At kung magkamali siya ng pagpili, paano kung maging ganap ang poot ni Mayor? At kung sakali, magkakaroon ba ng dalawang sanggol na isisilang sa mundong ito na mga ulila?
Celina, hindi kita kayang pakasalan dahil buntis din si Leni. May sakit siya. At mas kailangan niya ako ngayon.
Alam ko, Victor. Pinapuntahan ko siya sa isang tauhan ko at alam ko rin na may karamdaman siya. I'm sorry.
Alam mo naman pala eh. Bakit kailangan mo pang paabutin sa ganitong lahat, Celina? Kung naiintindihan mo pala, pakiusap. Palayain mo na ako. Pangako ko na hindi ko tatalikuran ang pagiging ama ko sa magiging anak natin.
Kailangan ka ni Leni, Victor. Pero kailangan din kita.
Celina, si Leni ang mahal ko. Siya lang. Siya lang at wala nang iba. Siya ang gusto ko makasama habang buhay. Kung sa'yo ako magpapakasal, lalo lamang kitang masasaktan eh. Pareho tayong magdudusa at hindi magiging masaya kailanman.
Okay lang sa akin ang masaktan o magdusa. Basta gusto ko lang makasama kita, Victor. Kaya kong hintayin yung panahon na matututunan mo rin akong mahalin kahit gaano pa katagal. Just please, hayaan mo akong mahalin ka.
Naririnig mo ba mga sinasabi mo? Nababaliw ko na talaga, Celina. Hindi kita mahal. Pakiusap, huwag na nating dagdagan pa ang pagkakamaling nagawa natin. Kailangan ko ba itong ulit-ulitin sa'yo, ha?
Hindi yun isang pagkakamali, Victor! Hindi!
Pambihira.
Ang tanging hinihiling ko lang sa'yo, bigyan mo ako ng pagkakataon na patunayan sa'yo na mahal kita. Eh si Leni, may sakit siya, ipagamot natin siya! Hindi ba malaking halaga yung kakailanganin niya sa operasyon? Walang problema sa akin, Victor. Akong bahala sa lahat. Marami akong pera. Pwede nating ipagamot si Leni sa abroad kung gusto mo. Lahat ng kailangan niya, ipoprovide ko. Lahat ng gusto mo, ibibigay ko. Lahat ng meron ako pwede kong isakripisyo para sa'yo. Hayaan mo lang akong mahalin ka. Hayaan mo na ako. Nagmamakaawa ako sa'yo, Victor.
Hindi lahat ng bagay na bibili ng salapi, Celina. Isa na dito ang pagmamahal ng isang tao. Wagas ang pag-ibig ko kay Leni. Hindi ito matutumbasan ng kahit anumang yaman. Handa akong gawin ng lahat para maitama ko ang mga pagkakamali ko kay Leni. Celina, alam ko, matalino kang babae. At alam ko na mauunawaan mo ko. Ah, kumusta ka na, Celina? Halos isang buwan din tayong di nagkita. Ang totoo, ilang beses kitang tinangkang kausapin, ngunit lagi kang tumatanggi. Kaya nga sobrang saya ko ngayong pinuntahan mo ako dito.
Sinadya kong umiwas sa'yo para sanayin ko na ang sarili ko na hindi kita nakikita. Okay lang ako at ang baby natin. Salamat sa pangungumusta. Ah, Victor, pasensya ka na nga pala kung naging mahigpit sa'yo sina Papa at Kuya John. Hindi ka nila hinayaang umalis ng bayan dahil na rin sa hinihintay nila ang ating desisyon. At dahil na rin doon, hindi mo tuloy nagawang bisitahin si Leni.
Mabuti naman ang kalagayan ni Leni sa ngayon. Salamat sa mga tulong mo sa kanya. <sighs> Yun na nga eh. Sinaktan na nga kita at sinabihan ng mga masasakit. Pero Hindi ka pa rin nagdamot ng tulong. Alam mo, sa totoo niyan, Celina, eh, nahihiya ako sa'yo.
That's the least I can do for Leni, Victor. At alam mo ang isang bagay na pwede ko naman gawin para sa'yo? Yun ang palayain ka kahit hindi ka naman talaga naging akin. <laughs> Pasensya ka na sa pamilya ko, ah. Sa sobrang pagmamahal nila sa akin, nagawa nila ang bagay na yun sa'yo dahil gusto lang nila akong protektahan. Gusto ko ring humingi ng tawad sa'yo dahil... Dahil kung hindi ko pinilit yung gusto ko nung gabing lasing ka, hindi na sana tayo umabot sa ganito kalaking problema.
Ano? Totoo ba yung mga sinasabi mo, Celina?
Totoo, Victor. Hindi mo ako kailangan panagutan o pakasalan. Kaya maaari mo nang puntahan ang taong talagang minamahal mo. Ako naman, babalik na ako sa Australia.
P- pero paano ang magiging anak natin? Hindi ko naman siya tinatalikuran, Celina. Handa pa rin ako na maging ama para sa kanya, Celina.
Alam ko, alam ko, alam ko, Victor. Hayaan mo at makikita mo ang ating magiging anak. Hindi ko siya ipagdadamot sa'yo dahil siya ang pinakamagandang regalong ibinigay mo sa akin.
Ah, ah, hindi ko alam ang sasabihin sa'yo, Celina.
Wala ka namang dapat pang sabihin, Victor. Desisyon ko ang lahat ng to. Sana sang-ayon ka rin doon. O paano? Aalis na ako kasi flight ko rin mamaya and please, huwag mo na akong ihatid sa labas kasi baka magbago pa yung isip ko. <laughs> Paalam, Victor.
Sige. Paalam, Celina.
Paalam, Victor.
Salamat.
Salamat sa sandaling ipinaramdam mo sa akin ang pagmamahal mo. Babaunin ko ang bawat sandaling yun sa aking puso't isipan magpakailanman. Mamahalin kita kahit ang puso mo pagmamayari na ng iba. Victor! Ang tagal nating hindi nagkita. Six years! Six long years! <laughs> Nakakatuwa at ganyan ka pa rin tulad ng dati.
<laughs> Nakakatuwa talaga lalo na nakita ko kayo muli ng ating anak. At ikaw din, Celina. Tulad ka pa rin ng dati. Kahit na anim na taon na ang lumipas ay para ka pa rin dalaga <laughs> hanggang sa ngayon. Pasalamat nga ako at lumaki ang ating anak na ikaw ang kamukha. Maganda at mukhang napakabait ding tulad mo.
Napakabolero mo naman pala. <laughs> Pero tama ka, mabait talaga siya. Tulad ng anak niya ni Leni. Alam mo, kahanga-hanga ka dahil kahit mahirap ang buhay, naitaguyod mo pa rin ang anak niyo nang mag-isa ka.
Ganun talaga. Kailangan, kailangan maging matibay. Kahit na apat na taon nang pumanaw si Leni, kasama ko pa rin naman siya at ang mga pangarap namin. Yun ang nagiging inspirasyon ko at ang mga anak ko, ang aking nagiging lakas.
Mom, Dad, come on! Let's ride the swing together!
We're coming, Bea! <laughs>
Lubos na nasaktan si Celina sa ginawang pagtanggi ni Victor na sumama sa kanya. Ganun pa man, mas minabuti na lang ni Celina na magparaya na lamang at hayaang makapiling ng Victor ang totoong mahal. Sa kabila ng kapangyarihan at yaman ng pamilya ni Celina, itong si Victor ay pinanindigan pa rin ang kasintahang si Leni, na nooy nakikipaglaban sa isang karamdaman, malubhang-malubhang sakit. Dalawang taon din nakipagbunuan si Leni sa kanser bago ito pumanaw. Kaya mga kapatid, ang huling tagpo na ating nasaksihan ay ang nangyari na matapos ang apat na taon nang muling magkita si Celina at Victor kasama ang kanilang mga anak. At dito habang sila nag-uusap, ay pareho nilang napagtanto ang kaligayahan at kapayapaan na maaring maranasan kahit magkahiwalay sila ng naging mga kapalaran.